Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Naka-order na naman nga ang aking nanay dahil ang kanyang kamay ay hindi mapakali kakapindot. Ayan, napabili tuloy sa Shopee. Samahan niyo siya at bubuksan niya ang kanyang in-order. Ano ba yan?
Secret!
Oy, secret. Ayan na. Pagkain kaya yan?
Wow!
Ano yan?
Meron siyang puting.
Uy, charger. May nakaabang na naman. At ayun na, speaker na mayroong mic. Ay, mic speaker. Yon. Ayun ang kanyang in-order.
Kailangan ko daw i-video para kasi baka may sira.
Ah, para baka na naman may sira kaya kailangan natin i-video. Oh, tara. Titignan natin kung ito ba ay gumagana.
I-on ang mic.
Speaker.
Sabi niya, we wish it.
We wish it. Oh, sayaw muna, sayaw muna. Ah, we wish it. Eh, eh, eh.
<laughs> Oh, lipat!
Oh, boom! Dug, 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 dug. Sayaw, sayaw. Dug, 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 dug.
Loko.
Ito naman, may sariling unboxing pala tong isang to. May sarili siyang unboxing charger niya. Mahaba na yung buhok mo, magpagupit ka na. Ito muna ang panoorin yung mag-unboxing. Uy, ano yun? May tumalsik na laway.
Tagal.
Huwag mo paghintayin yung viewers. Kanta! Kanta na!
Huwag ka maingay, baka madinig nila yung boses natin.
Hala, pag mamaya may magpapirma na sa'yo dyan.
Kanta ng ina.
Ay, kantang ina. Ay, kumantang ina.
Kanta ng ina. <laughs> Bakit? Kumanta yung ina.
Kantang ina. <laughs>
Pero ako ng cellphone mo.
Ayoko.
I-testingin natin.
Ano, kukunik ako dyan?
Tagali, oo. Connect tayo video.
Sige, wait, wait natin guys. Kukunik muna tayo. Ano pangalan niyan? Ito, Lenovo ThinkPlus.
Eh, pang iPhone yung charger.
Okay na ba?
Kung iPhone.
Na-connect mo na?
Ang pogi talaga ng kapatid ko. Okay na, nakakonect na ako.
Oh, connected na dito.
Oo. Papatugtog tayo. Oy.
Binabati ko ang aking anak na
Anak na babae.
Anak na babae!
Ang aking anak na babae. <laughs> Hello. Hello, mic test.
Papatugtog na tayo. Ito na.
Pagti-testing natin dali. Akala ko ikaw ay akin.
Dah, walang tumutunog.
Yo, yo.
Ayan na, nakakonect na ako dyan.
Okay.
Ayan na. Eh, kanta, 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 kanta.
Pasubo.
Kanta na.
Ano yan?
Kanta.
Ano ba yan? Willie Revillame eh.
Kanta na! Willie Revillame. Ako na lang kakanta, oh. Sige.
Eh, kantang ina.
At nang may isang pag-ibig na tapat at totoo, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit sino ka man.
Ang galing ni
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, sa siyang nagbibigay ng saya at tamis at lambing sa buhay ko.
Sa buhay.
Yeah! Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko.
Yee! Ang galing ni Kuya!
Ikaw na nga ito.
Ah, ang galing!
Guys, wala sira yung mic, pati yung boses ko. Sheesh!